Bagong batas sa New Jersey, sexual assault by fraud. Ipinakilala ng New Jersey Assemblyman na si Tony Singleton ang isang bill na kapag pumasa ay maaring gawing criminal offense ang tinatawag na sexual assault by fraud. Halimbawa, kapag namickup si Romeo ng isang babae gamit ang B S na may Lamborghini siya at nakipag-sex sa kanya ang babae dahil dito, ay maaaring maakusahan si Romeo ng sexual assault dahil hindi siya nagsabi ng totoo. Depende sa pagkaseryoso ng krimen ay maaaring makulong hanggang dalawampung taon ang mga offenders. Sa kaso ni Mischele Lewis, siya ay naloko at nawala ng malaking halagang pera dahil sa boyfriend niyang si William Jordan na nagkunwaring C I A agent. Ito palang si Jordan ay nakaswindle ng three hundred thirty-three thousand dollars mula sa dati niyang asawa. Iniwan siya ng babae matapos niyang malaman na nakulong din pala si Jordan para sa pagmolestya sa isang thirteen-year-old na babae. Ang ex-wife ni Jordan na si Mary Turner Thompson ay nagsulat ng libro tungkol dito at nadiskubre ito ni Lewis na ginugol ang pangalan ni Jordan. Nalaman din niya na may labing tatlong anak si Jordan sa walong magkakaibang babae. Nakipagkoopera si Lewis sa mga pulis para maaresto si Jordan. Ayon sa bill ni Assemblyman Singleton, ang krimen ay isang akto ng sexual penetration kung saan nagbigay ng pahintulot ang isang tao dahil sa misrepresentation ng iba. Ano sa tingin nyo? Ang pagsinungaling ba tungkol sa pera o kayamanan ay sapat na dahilan para makulong ang isang tao? Mag-iwan ng opinyon sa comments.